Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. For today's video, i-share ko sa inyo yung mga uh, experience ko dito sa bansang Croatia. So ngayon, pag-uusapan natin yung working permit dito sa Croatia. So, yung working permit pala po dito sa Croatia is a one year po. Kagaya po ng I D mo. Pero pag kuan yung sa isla ka ma-assign, so kung mag-close na yung pinagtatrabahoan mo doon ng mga hotel or yan yung tinatawag na seasonal na trabaho. So kung mag-close na yung uh, hotel na pinagtatrabahoan mo, so babalik ka yan dito kung may agency ka, kung under ka ng agency. So babalik ka dito sa Zagreb, tapos piliin mo yung agency na may Accomodation dito sa Zagreb. Kasi may nangyari po na yung friend ko na katrabaho ko dun sa isla, pagdating nila dito is wala po sila, pinabayaan sila ng agency nila. Tapos bigla silang tinerminate. Ewan ko lang kung anong nangyari. Sa ngayon po is andito sila sa Zagreb. Nag-rent sila ng bahay, one two yung binayaran nila, euro yun siya, apat sila sa isang buwan while naghahanap sila ng trabaho kasi hindi rin sila hinanapan ng agency nila. So, uh, doon kayo mag-apply sa mga legit na agency, yung matagal dito na agency talaga, yung legit na talaga, yung may mga Accomodation kahit saan saan para hindi tayo mahirapan kung mangyari sa inyo yan. Tapos, yung working permit po dito is hindi ka po makapagtrabaho kung hindi pa siya na-approve. Bihira lang po yung company na pwede kang uh, pa-start sa trabaho. So, kagaya niyan, maghahanap ka ng, ng bagong employer. So, yung kailangan po yung working permit mo is valid pa po at least three months. Yan po yung sabi nila. So, yan yung mga sabi-sabi dito. Kailangan po siya at least three months para makapag-apply ka, at least makahanap ka ng bagong employer. Tapos, ayun, pag kinancel na yung working permit mo, kung uh, pupunta ka ng ibang Europe countries, pwede ka namang pumunta pero hindi ka na makabalik kasi nga ho, ha, na, na cancel na yung working permit mo. So automatic na yan yung I D mo is makikita na nila sa system na cancel na po yung uh, working permit. So automatic yung kuan mo, yung T R C is hindi na siya valid. So hindi ka na makabalik if ever kung uh, umalis ka ng bansa ng Croatia na na-cancel na po yung working permit mo.
Bali, yung kontrata po dito sa bansang Croatia, long term po is uh, one plus one, meaning pagkatapos ng isang taon, i-renew ka ng company na tinatrabahuan mo kung gusto ka pa nila. So, pwede ka rin nilang hindi i-renew. So, depende po yan sa sa performance po dito. So, one plus one, tapos yung sa aming sa company, yung sa bago kong ay yung company ko talaga na nag-absorb sa akin, one plus one, pag natapos mo yung kontrata is may free ka na ticket pa uwi ng Pilipinas. Yan lang din yung kagandahan. Kaya tinanggap ko yung offer ng uh, pinagtrabahuan ko sa ngayon. Tapos may mga bonuses pa yan sila, may Christmas bonus. Tapos kung may anak ka, may ibibigay din yung company. So maganda-ganda rin siya. Tapos may iba-iba silang mga bonus pa. So yan yung aabangan natin sa next year na vlog. Kasi pinaprocess pa po yung working permit ko na bago. Hoping next year at least may para ma-share na ako sa inyo na mga bagong ideya dito sa bansang Croatia. Bali, one year na ako mahigit dito sa bansang Croatia. So galing po pala ako ng, nag-cross country ako. Galing po ako ng Qatar. So yung trabaho ko dati is nagtatrabaho po ako sa isang fast food restaurant sa sa Qatar, uh, K F C Americana Company po. So five point nine five point nine year po di ako, uh, doon ako, matagal din ako doon, no. So uh, ginrab ko na yung opportunity dito na nagbukas kasi gawa ho nga ng maliit lang po yung sahod doon, tapos sobrang stress sa trabaho. Unlike dito sa pinagtatrabahoan ka ngayon is hindi siya masyadong uh, pressured ba. So pag kasi pag sa mga fast food ka is maraming mga audit, may basta sa Middle East yan yung mga kaganapan, may mga audits, may mga area manager na mga visit, tapos may mga baladiya pa. So sobrang stress. Tapos uh, nasa cashier po tayo. So mahirap po, tapos ang liit lang po ng sahod, kaya nag-decide ako na i-grab ko na po yung opportunity papunta dito sa bansang Croatia. So pinalad po tayo. Actually, yung uh, Europe countries is uh, mahirap po siya pasukan dati. So ngayon lang po talaga na year nagbukas, halos mga cross mga cross ang mga tao dito nag-cross country. So yan din yung kagandahan pag cross country ka, basta may pera ka lang is matatanggap ka talaga. Unlike kung sa Pilipinas ka mag-apply papunta dito sa uh, sa Croatia is madugo po talaga kasi grabe yung standard po na Yung bi, uh, pinakuan implement sa Pilipinas, grabe yung standard. Dito kahit fifty years old ka na, nagtatrabaho pa po dito. So yung kasama ko pala is uh, fifty years old, taga Thailand, tapos may mga local din, local din dito, mga Serbia, fifty years old. So wala po dito mga discrimination in terms sa edad po at sa mga yung ed- education po, education wala po dito. So sa Pilipinas lang talaga yung grabe yung standard. So uh, I think sa Pilipinas kung mag-apply ka is yung uh, age limit is until thirty-eight lang po. Pero pagdating po dito, wala, uh, hanggang fifty po. Uh, sobra pa nga eh. Basta kaya mo pang magtrabaho, wala pong discrimination. So, pag skilled worker, depende po yan sa skilled mo kung uh, kaya mo yung trabaho tapos uh, maipasa mo naman yung mga medical na kailangan na papunta dito sa bansang Croatia is makuan ka po, pwede ka po mabigyan ng trabaho. So, swerte yan lang talaga ang pag-apply dito sa bansang Croatia. So, sa, sa mga aspiring na papunta dito, go lang, laban. Uh, yung mai-share ko lang po sa mga yung nag-aantay po ng visa or working permit is uh, hantayin lang natin para hindi tayo ma-stress. Go with the flow lang po tayo. Uh, kaya uh, yung working permit po pala dito sa bansang Croatia is matagal na po ngayon ma-approve. Um, may one to three months, may five months pa nga. Tapos yung visa naman yung sa akin is uh, one month po. So kung galing ka naman ng Middle East, dapat maka-apply ka ng visa application mo na valid po yung Q I D mo, at least kahit paso na, kahit ngayon pa siya na expired pero nag-apply ka ngayong araw, okay pa yun siya kasi may kuan pa man yan siya na tatlong buwan yung parang palugit po. After three months, dyan ka na po mag-penalty. So yung penalty po, kasi may kasamahan akong nag-penalty dati, da sampu every uh, daily po siya. So yan po yung babayaran mo. Yung visa ko naman dati is one month din, no, pero kasi nga ho, yung company ko na pinagtada-, pinagtrabahuan dati sa Qatar is dapat uh, at least two months mag-render ka na ng resignation. So nag-render ako doon, mali nga yung kuan ko, yung parang pag-render ng resignation kasi nag-ad-, na-advance ako ng one month kasi Ganito dapat yun pag nag-apply ka ng visa mo, kung two months yung render ng resignation mo, after one month na sa pag-apply mo, doon ka dapat mag-resign. Yung sa akin naman is yung namali ako, pero okay lang yun, uh, at least lesson learned na yun para sa akin. Pero at least nakatuloy pa rin ako dito ngayon sa bansang Croatia. Uh, thankful ako kasi ayan, maraming nagbubukas sa mga opportunity dito sa atin sa bansang Croatia. Sa, nata- sa nagtatanong kung pwede ba dito mag-apply local, pwede po as long as valid pa yung mga documents mo like uh, uh, T R C and working permit at least three months po. Tapos uh, yung mga hiring po na sobrang mass hiring talaga is summer time kasi maraming magbubukas sa isla ng mga trabaho. Tapos pag winter time is uh, marami pong nag-a-apply din dito. Kaya uh, paunahan na lang po yan dito pag winter kasi nga ho yung mga i-prioritize din yan yung, yung under ng agency kasi yung mga employer po dito is kumukuha halos sa sa mga legit agency. So yung pinaprioritize po ng mga agency is yung mga tauhan din nila na galing sa isla. So yun po yung ipapasok nila. So pag kuan naman, walk in walk in lang or yung friends to friends, parang pahirapan po siya. Pero pag summertime, yun yung pinakamarami, madali kang matanggap dito sa trabaho sa bansang Croatia during summertime. So mag-start po dito yung summer is mga March. So March, April, mga ganun. Mag-start na yan siya. Yan na yung pinaka-busy na month dito sa bansang Croatia. Tapos mag-end na naman yan ng October katapusan. Babalik naman yan sila dito sa Zagreb kasi hiniram ako dun dati doon sa isla sa Vrsar, Croatia. So hiniram ako hanggang October katapusan ako doon. Tapos bumalik na ako dito ng November. Para uh, at the ay pero sa case ko naman is hiniram lang naman ako. Dati naman long uh, seasonal din yung trabaho ko. Kaya uh, sa lahat ng mga seasonal na trabaho, galingan nyo kasi darating yung time na sa pagpilian ba na kung sino yung ma-endorse or yung parang ikuan sa uh, yung nangangailangan, kung may mga sister company man yung mga tinatrabahuan mo is pwede ka nila doon ipapasok kagaya ng nangyari sa akin. Pero ngayon is a long term na po yung trabaho ko. So inabsorb na po ako. So hindi muna ako mag-name drop kasi nga ho para bawal siguro. So kailangan ko lang i-share sa inyo yung mga experience dito sa bansang Croatia. May nagtanong pala sa akin sa about sa allowance papunta dito sa bansang Croatia. So kung yung in-applyan mo is sa food industry na trabaho is uh, may mga free free food po yan, pero magdala din kayo ng uh, food allowance nyo at least uh, one to three hundred euro po para hindi kayo magutom, kasi nga ho sasahod po kayo after forty-five days, kasi ganito kasi yan dito sa bansang Croatia. So one to one to thirty, so yan yung cut off. Tapos sasahurin mo pa yan siya sa akin si yan po, kaya nangyayari forty-five days. So kailangan mo talaga magdala ng allowance or mga pagkain na kailangan mong, pwede naman kung may mga kuan ka uh, available sa iyong bagahe, so magdala ka ng mga pagkain mo. Tapos ayun, magdala ka talaga ng rice cooker kasi kailangan mo yan dito kasi mahal dito. Tapos adapter na dalawahan. So bakit po magdala kayo ng allowance? Kasi hindi to Middle East, uh, magkaiba po yung Middle East at saka Europe. So no work, no pay po dito. So hindi kagaya sa Middle East na yung pag-flight mo pa lang is uh, patak na yung sa